Nay, magandang hapon po.
Magandang hapon po.
Naubusan ako ng pamasahe eh. Nagugutom na ako. Pwede pa makahingi kahit sampung piso lang.
Bigyan mo ako mamaya kay
Nay, magandang hapon po.
Magandang hapon po.
Nay, tega dito po kayo?
Yung natulog dito?
Opo, kayo po.
Oo, dito kami matulog kung gabi.
Nay, kasi ako ano, papunta akong Tarlac.
Oh.
Naubusan ako ng pamasahe eh. Nagugutom na ako. Pwede pa makahingi kahit sampung piso lang.
Pwede naman.
Baka meron ka dyan.
Pwede naman. Kahit ako, pwede lang tutulungan kita dito kami.
Salamat, Nay. Sampung piso lang, Nay.
Sige lang, bigay ko na sa'yo.
Gugutom na kasi ako. Uuwi ako doon. Nawala na akong pamasahe. Naglalakad-lakad ako.
Oh, sige.
Nahihiya akong manghingi doon eh. Kaya nagpakasakali lang ako sa'yo, Nay.
Mm.
Salamat, ha.
Sa, dito lang kami manghingi sa Pasko, hanggang yung Pasko, hanggang pa sa bagong taon.
Oh. Oh. Opo.
Kung tapos ang bagong taon, umalis kami, uwi kami ng Lucena.
Taga Lucena kayo, Nay?
Oo, Lucena kami.
Salamat po.
Oo, salamat din. O, Toy, bakit hindi kayo tutulungan? Kahit kami kung maghingi sa inyo, magtutumulong kayo.
Pag nagkaroon ako, bibigyan na lang kita ulit. Babalik ko to sa'yo, ha?
Ah, sige, walang problema yan.
Ano pangalan niyo po, Nay?
<laughs> Mihilan.
Mihilan? Taga Lucena kayo, Nay?
Oo, taga Lucena kami. Mihilan, Legazpi.
Malaking bagay na to. Malaking bagay na to. Pero sampu lang inihingi ko, ba't binigay mo na twenty? Ba ikaw na mawalan?
Baka kulang lang ang ano ang bili mo.
Hindi, okay lang. Pambili ko lang ng soft drinks o kaya tubig, okay na po.
Ah, sige, sige.
Salamat, Nay. May kasama ka dito?
Salamat din. Oo, marami kami.
Ah, marami kayo.
Marami kami. Do, doon matulog sa basketballan.
Huh?
Pero pagtapos ng ilan araw, tatlong araw pa ang bagong taon, ano? Uwi na kami pagtapos yun.
Oh.
Pero dito lang pa kami yung sa manghingi, malayo ang Lucena pasahe namin.
Sa Taga Lucena kayo?
Oo, Lucena kami.
Salamat, Nay.
Salamat din.
Oh. God bless you, Nay. Bait mo po.
Sige, sige.
Thank you po.
Uh, salamat, boy.
Salamat, Nay. Yan, mga kababayan, sinubukan ko lang si Nanay. Sino yung nangangalakal, sila pa yung madaling lapitan. So, mga kababayan, oras na para gantimpalahan natin si Nanay. Balik natin tong ano, kabutihan niya. Bigyan natin siya five thousand, mga kababayan. Nasaan na yung twenty niya? Nay! Baka wala ka ng pera dyan.
Mayroon din.
Ah, ilan?
Mayroon, oh. Ayawan ko, punta ko palengke, manghingi mamaya.
Ah, manghingi ka ulit mamaya.
Oo.
Okay, Nay, sinusubukan lang naman kita eh kung hanggang saan yung kabutihan mo. Hindi po ako totoong walang pera. Naghahanap lang ako ng mga taong may mabuting kalooban. Dahil, ah,
Ah. Ayan o, ang mga kasama ko, mga apo ko yan.
ay, ganon?
Oo.
Oh, dahil New Year, may regalo ako sa'yo, Nay. Ilang taon ka na po?
Mga ochenta y uno.
ochenta y uno ka na.
Oo.
Hmm. Buti hindi ka nang hinayang magbigay sa akin ng twenty pesos, no?
Hindi, lakas ang loob ko sa iyo.
Bakit po?
Kung mayroon ng tumut, manghingi ng tulong sa akin, bibigayan ko kung mayroon.
Oo.
Pero kung wala, pasensya lang.
Oo.
Sa Diyos lang manghingi. Ang magbigay, hindi ako.
Hindi.
Diyos ang magbigay.
Ah, Diyos ang magbigay.
Oo.
Balik ko na yung twenty pesos mo, Nay.
Oo.
Dahil nagbigay ka ng twenty pesos, may kapalit na biyaya galing kay God.
five thousand po para maganda yung New Year nyo.
Salamat, boy. Tunay ito, ibigay mo sa akin.
Totoo po yan, Nay.
O, sige. Salamat, ah.
Hindi po yan, ano, hindi po yan laruan. Totoong pera po yan.
Oo. Oo, sige.
Oo.
Salamat, tatanggapin ko, ah.
Opo.
Ah, sige. Salamat, ah. Mga kasama ko yun.
Oo. Social experiment lang yan, Nay.
Oo.
Dahil hindi ka nagdalawang isip na tulungan yung mga taong lumalapit sa'yo, kagaya ko, kaya may kapalit na biyaya galing kay God.
Oo, salamat, boy.
Opo.
Ah.
Totoo po yan, Nay. Totoo yan.
Ah, sige, salamat.
Oo. Anong gagawin mo sa five thousand, Nay?
Kung halimbawa, ibigay ng tunay sa Diyos sa akin, pagbili ko ng pagkain, matanda na ako, hindi na ako maglalaro, hindi na ako magwintas, malalahas, matanda na ako, balo na ako, ipagbili ko pagkain ko.
Opo. Oo. Oo. Ah, ah, balo. O, pagkain na. Ilan, alan, ilan anak mo, Nay?
Oo. Lima, dalawa, dalawang babae, tatlong lalaki.
Hmm.
Pero ang mga lalaki, mahirap buhay na.
Hmm.
Pero gusto ko manghingi sa Pasko. Kung hindi Pasko, hindi ako to.
Tapos na yung Pasko, Nay.
Oo, yung sa bagong taon.
Ah, bagong taon.
Oo, ilagay ko dito.
Hmm. Tago mo na, Nay, kasi pag...
Pagtapos ng, oh, pagtapos ng bagong taon, uuwi na ako, sa bahay na lang ako, hindi ako maghingi.
Hmm.
Oh. Pero kung Pasko ng Pasko, sa taon, sa taon, pumunta ako mga isang buwan. Kung hindi abutan isang buwan, hindi kami pumunta.
Hmm. Sige, Nay, salamat, ha.
Salamat din, boy.
Ingat ka po.
Oo.
Ah, napakabait mo, Nay, kaya may biyaya ka rin galing kay God.
Oo.
Tama yung kasabihan talaga, Nay, na kung sino yung mahirap, sila yung madaling lapitan.
Oo.
Biruin mo na, hindi ka nagdalawang isip.
Hindi, to, to, tunay ang loob ko sa kahit kahit ang biyakin mo, kung um, halimbawa mabigat, matakot ako na matay, gusto ko mabuhay.
Mm-mm.
Kahit biyakin mo, walang ayos ang pakiramdam ko.
Oo.
Walang isip ang iba, wala.
Sige, Nay. Happy New Year po, Nay.
Happy New Year.
Salamat po.
Salamat din, boy, sa iyo ng lahat talaga.
Opo. Biyaya ng Panginoon yan.
Oo.
Ako'y kasangkapan lang ng Panginoon.
Oo. Oo.
Kami yung mga umiikot, Nay. Nag-iikot-ikot kami. Mag-abot lang ng kaunting tulong sa mga kagaya niyong nasa lansangan.
Oo. Marami.
Oh, salamat po. Bye-bye.
Salamat din, boy.
Okay po.
Salamat.
Eh, mga kababayan, may nakita kaming bata dito na sa murang edad marunong nang maghanap buhay. Ilang taon kaya siya, no?
Ayan mga kababayan, samahan niyo po ko ta atin siyang kakausapin. Hi ate! Ate, ah, kaibigan ako. Pwede ba kitang makausap? Okay lang? May video ako, okay lang? Ano pangalan mo?
Irish po.
Irish? Oh, ilang taon ka na?
Seven.
Ilan?
Seven po.
Ay, seven. Bakit anong, bakit, anong ginagawa mo? Bakit mo ginagawa ito?
Wala. Kasi po, meron po kami po babayaran.
Marami kayong babayaran?
Opo.
Like ano?
Inutang po namin po.
Ano?
Inutang po mga pagkain.
Ay, inutang nyo ng mga pagkain. Lagi-lagi ka ba dito?
Po dyan lang po sa
Ah, dito ka lagi. Saan ang bahay nyo dito?
sa may kulay green
Ah, dyan lang kayo. Ilan kayo magkakapatid?
po.
Four? Oh, ikaw ba bunso o panganay?
Mga puso po.
Ha? Bunso ikaw? Oh, malaglag yung pera mo. Oh. Anong oras ka nagsimula magpunas ng kotse?
Hanggang po umaga.
Ay, hanggang umaga. Inabot ka na ng gabi? Okay ka lang?
Po.
Sipag mo naman. Ano yung pangalan mo ulit?
Irish po.
Irish. Oh. Ayan. Marami ka nang nahingi? Magkano lagi binibigay sa'yo?
At sa
Ayan ang mga kababayan, na daanan namin si Irish, oh, namumunas ng uh, sasakyan, kaya naging agaw attention, kaya kinausap namin ma mabigyan ng kaunting tulong. So, Irish, anong pangalan ng mama at papa mo?
Papa ko, Noy.
Ah, okay.
Kuya ko naman ay Bambak Saklan.
Mag-iingat ka ha, baka masagasaan ka, no? Ilang taon ka na? Seven? Nag-aaral ka ba?
Hindi po.
Bakit? Dapat mag-
Wala po akong birth certificate.
Ano?
Birth certificate
Wala kang birth certificate?
po.
Yung mga kababayan, no, napakabata, may tsura yung bata, oh. Bakit wala kang birth certificate?
Wala po.
Hmm. So yung mga kapatid mo, ilang taon na yung panganay?
Yung panganay, ako po ay si Kuya Eva yung panganay.
Oh, ah, Kuya Ivan mo, panganay.
Opo.
Ilang taon na? Ha?
Grade three.
Grade three? Oh, nag nag-aaral siya.
Umaaral po
Dapat ikaw mag-aral din.
Wala nga po akong birthday.
Ha?
Wala po akong birth certificate.
Wala kang birth certificate. Bakit wala? Paano nangyari yon? Ha? Pero gusto mong, pero gusto mong mag-aral.
Balik ako.
Oo, dapat mag-aral ka, ha? Kayang gawa ng paraan yan. No? Ano bang gusto mo paglaki mo?
Ano po, pag-aaral lang po.
Mag-aaral. Anong trabaho ng mama at papa mo? Tatay mo, anong trabaho?
Ano po?
Mama mo, anong ginagawa ng mama mo?
Wala po, natutulog lang po paggabi.
Natutulog?
Opo, meron po siyang ginagawa. Paglalaba sa sampay.
Oh. Walang trabaho?
Wala po.
Eh, mama mo, anong ginagawa?
Naglalaba minsan.
Naglalaba minsan. Tapos ikaw, lagi-lagi ka nanghihingi dito? Oh. Magkano naman ang kinikita mo dito?
Ano po?
Marunong ka magbilang?
Di po sila.
Ay, hindi ka pa ma- oo, sa bagay, hindi ka pa nag-aaral, no? Sana mag-aaral ka, no?
Kinukuha pa nga birth certificate ko.
Kukuha ka pa ng birth certificate.
Opo.
Oh, pero seven years old ka na? Parang ang liit-liit mo pa. Sure ka? seven years old ka na? Oh, sana makapag-aral ka, no?
Opo.
Bibigyan kitang pera mo, ha? Para mayroon kang ano, pam, pangkuha ng birth certificate. Marunong ka ba sa pera?
Hindi po si mama lang po. Iniipon ko kay mama yung pera ko.
P- pinapaipon, pinapaipon mo kay mama.
Opo.
Para, anong gagawin sa pera pag napag-ipon?
Kaya po, kukuha po birth certificate.
Kukuha ka ng birth certificate.
Nakababayad na din utang namin doon sa may tindahan.
Bayad sa?
Utang tindahan.
Ay, utang. Marami ba kayong utang sa tindahan?
Opo.
Anong inuutang nyo sa tindahan?
Pagkain.
Mga pagkain.
O, sige, bibigyan kita ng ano ha? Ito. Kasi New Year, para may pang ano ka. Alam, alam mo to kung magkano? Magkano to?
Five hundred,
Ay, alam pala eh. O, ito, hawakan mo, five hundred. Pag dinagdagan natin ng isa, ilan na?
two hundred.
Ay, hindi. five hundred tsaka five hundred, ilan na? one thousand. Another five hundred, one thousand five hundred. Happy? Okay na yan? O, dagdagan ko pa. Para may pambili kayong ano, pagkain. May pang New Year kayo. No? Gusto ko mag-aral ka, ha? Pwede ba kitang balikan dito para malaman, makausap yung magulang mo sa susunod? Sabihin mo, gusto kong kausapin yung magulang mo para magkaroon ka ng birth certificate? Para makapag-aral ka? Ha?
Nandiyan lang namin lagi ako.
O, babalik ako, kakausapin ko sila, ha? O, ingatan mo yung pera mo, ha? Bibigay mo sa mama at papa mo? O, marami? Anong sasabihin mo?
Thank you po.
Ha?
Thank you po.
Thank you. Oo. Ano, pagkatapos nito, uwi ka na, ha? Baka kasi mawala yung pera mo. Ha? So, God bless you. Happy New Year. Anong handa nyo sa New Year?
Ano po? Spaghetti.
Ha?
Spaghetti po.
Spaghetti. Ano pa?
Cake.
Ha?
Cake.
Cake. Oh. Oh, sige, salamat sa'yo, ha? Ano yung pangalan mo ulit?
Irish po.
Irish. O, Irish, babalikan kita para makausap kong magulang mo, ha? Para magkaroon ka ng birth certificate, para makapag-aral ka, ha? God bless you. Ayan. Ayan, mga kababayan, maingay ang sasakyan at uh, mahina ang boses ni Irish. Kaya nahirapan na ako makipag-usap. Pero ganun pa man, ang importante, natulungan natin yung baby Angel. Napakabata pa niya, napakaliit. Tayo ka nga, Angel, Irish. Ayan, napakabata pa niya pero naghahanap buhay, mga kababayan, kaya nakakatakot, nakakaawa. Baka hindi siya makita ng mga sasakyan, masagasaan, kaya mas maganda siguro uwi. Uwi ka na, ha? Oo, bigay mo yung pera sa mama mo, ha? Pangkuha ng ano, birth certificate. Okay? Bye-bye! Ayan.
Ayan mga kababayan, no, seven years old, ang payat pa niya. Ayan, at saka dito po siya, dito siya naghahanap buhay. Pagka nag-red po yung stoplight, saka siya lalapit sa mga sasakyan. Ayan. Kaya napakadelikado, nakakatakot mga kababayan, no? Ganong kaliit na bata, tapos paano pag hindi napansin ng driver, nagdire-diretso? Ay napakaliit ng bata, napakapayat, no? Ay, mga kababayan, sana makausap po ang kanyang magulang sunod naming pagpunta rito. And mga kababayan ko, maraming maraming salamat po sa walang sawang pag-support sa atin, sa Team Daddy Frankie. Naway gabayan po tayo ng Panginoon at iligtas tayo sa anumang kapahamakan, anumang disgrasya. Maraming maraming salamat po and God bless. Thank you po.